Isinagawa ang Church Officers Institute sa Palawan upang pagtibayin ang pamumuno ng mga opisyal ng simbahan at palakasin ang kanilang pagtatalaga sa Diyos. Ang programa ay nagbigay ng inspirasyon at gabay para sa mas epektibong paglilingkod sa kanilang mga simbahan. Ang kabuoang detalye tungkol dyan, balitang may pag-asa ni Kia Fay Guevarra.
Isang matagumpay na pagtitipon ang isinagawa sa Faith Adventist Academy Taytay, kung saan daan-daang opisyal ng simbahan ang dumalo sa Church Officers Institute. Ang programa ay pinangunahan ng mga direktor ng misyon bilang mga pangunahing tagapagsalita na nagbigay ng mahahalagang aral tungkol sa biblikal na pamumuno, evangelism at pagpapalago ng simbahan.
Ang araw po na ito ay isang napakahalagang araw para po sa lahat ng mga kapatid dito po sa gawing norte ng Palawan. At amin pong pinasasalamatan na minsan pa ay nagkaroon tayo ng pagkakataon na ito ay matipon upang malaman at upang maisakatuparan ang gawain ito ng Harvest twenty twenty-five. Ako po ay naniniwala na ang Panginoon ang siyang patuloy na magpapala sa kanila at patuloy silang mamotivate uh, na gumawa sa gawain ng Panginoon, especially sa ating gawain ng Harvest twenty twenty-five.
Ayon sa mga tagapagsalita, malaki ang papel ng mga opisyal sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos, kaya't mahalagang maging matatag sila sa kanilang pananampalataya at misyon. Isa rin sa mga tampok na bahagi ng pagtitipon ay ang formal na promosyon ng Harvest twenty twenty-five, isang malawakang kampanya ng evangelism na gaganapin sa kasalukuyang taon. Bilang pagtatapos ng araw, isang commitment service ang isinagawa kung saan mataimtim na nanalangin at nangako ng kanilang buong pusong paglilingkod ang mga opisyal para sa misyon ng simbahan at Harvest twenty twenty-five.
Yung Harvest twenty twenty-five ay pressure, pero to fulfill the Great Commission, kailangan po natin makapag-participate lahat sa gawain para sa Panginoon.
Ayon sa mga dumalo, ang Church Officers Institute ay naging isang makapangyarihang paalala ng kanilang pananagutan sa ministeryo at isang inspirasyon upang maging mas masigasig sa pangangaral ng salita ng Diyos.
Na-encourage ako na mag-attend ng mga ganitong program. Kasi iba-ibang mga pastors, ini-encourage din po yung mga officers na gampanan yung mga tungkulin.
Mula rito sa Taytay, Palawan, Kia Faye Guevara, hatid ay balitang may pag-asa para sa Hope Today, H C N P News.